Sa dagat na mga tol, manghuli tayo ng isda. Huli tayo ng isda tol. Yan, maliit lang na sasakyan. Kabuni tayo. Kabuni tayo mga tol. Para makahuli tayo ng isda. Ayan, paggabi na yan mga tol. Ayan o. Paggabi na yan, dyan tayo nakatali mga tol. Sa payaw na yan. Manghuli naman tayo. Ito yung gamit natin mga tol oh. Malaking hook mga tol. Ayan, malaking hook. Ayan. Dito siya. Isang isda. Buhay. Pain dyan. Yo, what's up? Bye! Bye, Jeffrey Richling. Shout out sa'yo, tol. What's up? Mga tol, thank you sa lahat ng mga nanonood ng channel ko mga tol. Salamat sa inyo. At sana'y nag-enjoy kayo sa panonood ng videos ko. Mga tol, what's up? Sana okay kayo. Kung saan man kayo naroon, sana'y okay kayo mga tol. Salamat sa inyong panonood. At huwag niyong kalimutan, mag time's up lang, kahit time's up lang mga tol. Saya na ako. What's up? What's up bro? Mga tol, napapansin nyo, pumapayat na si Manood T V. What's up? Mga tol, shout out sa lahat ng mga silent viewers natin at sa mga nag-subscribe ng Manood T V. Yo, what's up bro? Yan mga tol, yung ilaw natin. Yan, ilaw natin yan mga tol. Maliwanag pa kasi kaya mahina pa siya. Pero mamaya yan, malakas na yan. What's up? Hindi lang ito mala- malayo-layo dito mga tol, oh. Ayan yung pangpang tabing dagat. Diyan ako umuwi. Nakasagwan lang to mga tol. Mga uwi siguro ako nito mga alas diyes. Kasi para mag-enjoy tayo dito sa panghuli ng isda. Yan mga tol, panghuli ng isda yan. Tinutukan ko talaga itong panghuli ng isda mga tol. Sana'y mag-enjoy kayo. Mga tol, nakarang, nakarang buwan nakahuli tayo ng malaking malaking ano, yung tawag na isda na yun. Barakuda mga tol, five kilos. five kilos mga tol.
Nakahuli tayo. Eh, na, na-vlog natin, napanood nyo. Kunti lang nanonood mga tol eh. Buti pa yung hindi nakahuli kay marami pang nanonood. <laughs> What's up? Siguro, nagustuhan nila yung video. Kahit walang huli, nakapanood sila. Ayan. Ayan mga tol, eh, maliit lang yung bangka ko mga tol. Mga isang dipa lang kalahati siguro to. Ayan o. Isang dipa lang kalahati yan mga tol. Pero kayang-kaya yung alon. Kayang-kaya naman. Sige mga tol, i-update ko kayo mamaya kung makahuli tayo ng mag, mag, maka, makahuli tayo. Yan. Panoorin nyo mga tol, napakagandang videos na to. What's up? Bye Richling. Mega mega shoutout sa'yo tol. Thank you sa'yo mga mga kaibigan mo tol na nanonood. Thank you. Salamat tol. Bye Jeffrey Richling. <clears throat> Thank you mga tol. Salamat. Update ko kayo mga mamaya mga tol. Pag makahuli tayo. Mga tol, sumainyo ang kaganapan. Kidlat-kidlat na. What's up mga tol? Ah. <clears throat> Magpundo tayo bukas. Bukas mga tol, punta tayo sa forty-five. Magpundo tayo.
Yay. Way manunubad. Isa. Wala man bro. Wala may ayo bro. Target natin ngayon mga tol, mga <clears throat> dagko nga isda mga tol. Malaking isda. Kagaya ng barakuda, uh, tribali. Tribali mga tol. Tawagin sa amin mamsa. Sa English tribali. Yawag nga ano. Yo, what's up mga tol? Kahit walang ayo, ya, eh. Tandog man, tandog. Gitandog lang. Gitandog lang siya. Way ayo.
Katikat lagi. Mga tol, way ayo. What's up? Mga tol, what's up? Yan mga tol. Kahit wala tayong huli, okay lang. Basta't mag-enjoy tayo sa panagat. Enjoy lang tayo. Sa pan What's up mga bro? Bro, magpirada tayo ng pahawin. Ibali, ibali natin, ibali. Pirada natin pahawin. Ilipat natin. Ganito natin para hindi maglabid mga tol.
Ganito yun natin para hindi maglabit. Palitan natin ng pain. Ito yung panghuli ng mamsa mga tol. Mamsa or malaking isda. Kahit, kahit ano. Barakuda. Palitan natin ng pain mga tol. Maganda bago. Buhay pa oh. Ay, birahan na siya. Pero tol, tinira na siya dito sa gitna. Pero wala gidayon. Ito.
Yan, pakaw. Mga tol, oh. Panghuli ng mamsa mga tol, oh, malaking isda mga tol. Yan. Sige. Larga. Sana makakuha ka. Sana makakuha siya mga tol na malaki. Anong oras na kaya? Wala tayong orasan. Kuha siya ng mamsa. Eh, pinalitan ko ng malaki.
Malaki yun mga idol, malaki. Ay.
Ito niya na karon. Karida gaya sa daos kay na. Yan na yung huli natin mga tol. May may lambay. Uh, kuan lang, apat. Apat na piraso lang mga tol. Okay na, pang, pang ano lang to.
Pangsugba lang ba? Yan lang yung huli. Gamay lang eh. May lambay, may dalawang ganito. Yan, ayos na yun mga tol. Pangulam. Yan lang, kunti lang mga tol. Hindi ko na pinakita ito hinahuli kasi kunti lang eh. Pampain, pinain ko lang yan mga tol eh. Ayun, buhay pa yung lambay oh. Sige mga tol, salamat sa panonood nyo mga tol. Kunti lang yung huli. Hindi ko na pinakita. O, ipakita natin. Mga tol, thank you sa lahat ng mga silent viewers natin mga tol. At sorry, sana laging sumusuporta sa panonood ng Manood T V. Laging mag-enjoy at sana'y huwag niyong kalimutan mag-like, mag-share, mag-comment mga tol, at mag-subscribe na rin mga tol para updated kayo sa ating mga videos. Uh, I love you mga tol. Salamat sa panonood nyo. At dito pa tayo sa laot mga tol. Pauwi na tayo. Sana okay kayo dyan mga tol. Salamat sa inyong pagsuporta sa channel ko. At walang sawang suporta. Thank you mga tol. Salamat. At God bless. See you next vlog mga tol. Bye bye. Ingat mga tol. Love you. Woo. Love you mga tol.